Yo, what's up sa lahat ng aking mga kababayan sa buong mundo at saka sa lahat po ng mga nasa Pilipinas. Ako po si Mister Riyoh. Meron lamang dalawang numero ang binary codes. Ito ay ang zero and one. Depende na sa'yo kung anong ibig sabihin nito. Pwedeng maging positive or negative. Yes or no, presidenteng leader o presidenteng puppet. Duterte o yellow garbage. May gagawin ba tayo o wala? Ito lang ang dalawang pagpipilian natin. Wala nang iba. Alam kong alam nyo na nagkalat ang mga yellowtard zombies na nagpapakalat ng mga maling impormasyon o maling balita sa madla para siraan ang presidente natin. Gumagamit sila ng mga Facebook fake accounts para mangbash, mangmura at mang-troll. Isama nyo na ang mga biased na journalist ng mga malalaking istasyon na madalas binabaluktot ang katotohanan para linangin ang ating mga kababayan. Okay lang ho ang kritisismo kay President Duterte, lalo na kung constructive at nakakatulong naman. Pero pag binago na nila ang kwento at tinagdagan na nila ng mga maling impormasyon para siraan ang presidente, eh ibang usapan na ho yun. Kaya naisip ko at ng master ng kilusan na to na si Doctor Salim Makdum na panahon na para turuan ng leksyon ang mga tae, este, mga tao na to. Si Doctor Makdum ang magiging utak ng pag-atake sa mga bias na journalists at mga Facebook page at mga Facebook fake accounts na to. Since ayaw naman ng Anonymous Philippines na makipagtulungan dahil wala raw silang pinapanigan kahit alam na nila na pag napabagsak ang presidente ay babagsak ulit ang Pilipinas, e di gumawa na naman tayo ng mga bagong hukbo ng Anonymous na handang tumulong sa Duterte administration. Dahil lahat naman tayo ay pwedeng maging Anonymous. Pwedeng ako, pwedeng ikaw, pwedeng tayong lahat. As long as parehas tayo ng pinaglalaban. At ang pagkakaalam ko, ang totoong Anonymous ay pumapanig sa taong bayan. At ang sigaw ng taong bayan ay ang pangalan ni President Duterte lamang. Pinangalanan po namin itong D C W or Duterte Cyber Warriors. Kasi yung mga anti-Duterte at mga biased na journalist ang target ng team na to. And eventually, kay President Duterte rin naman ibibintang ang mga pag-atake na to. Kaya pangungunahan na po namin kayo na kusang loob po namin gagawin to para suportahan ng presidente namin. Dahil kung di tayo kusang kikilos para ipalaganap ang katotohanan at suportahan ang presidenteng mapagmahal sa bayan at sa taong bayan, sino pa ang gagawa nito para sa atin? Wala, di ba? Tayo-tayo rin. Kaya inaanyayahan ko po lahat ng mga solid Duterte supporters, ng mga programmers, I T experts, at mga computer masters gaya ni Doctor Makdum na maging bahagi ng kilusang ito. I-message nyo lang po sa Facebook page ng D C W ang email address at ang skills nyo. At katibayan na solid Duterte supporters nga po kayo. Magsilbing babala nawa ito sa lahat ng mga biased na journalists at sa mga bayarang keyboard warrior ng mga yellow garbage. Dahil kung si President Duterte nililinis ang droga sa Pilipinas, ang D C W naman ang tagalinis sa mga bulok na media at mga nagkakalat ng kasinungalingan. So kung may makikita pa po kayong mga Facebook page or Facebook fake accounts or mga biased na journalist na nagpapakalat ng mga maling impormasyon, i-message nyo lang po sa D C W page account ang screenshots at ang D C W na ang bahala sa mga to.
Mahal natin ang presidente natin kaya protektahan natin siya sa mga kasinungalingang pinapakalat ng mga yellow tard zombies at mga yellow garbage. Because protecting the president means protecting the people and our country. Be part of the history. Join us.